Mga kalatagaw, andito tayo ngayon kung saan ay hanapin natin tinatawag nilang kakaibang prutas pero nakakagamot. So ito ngayon ay hindi po ito watermelon. Tinatawag po siyang kalabasa sa English pero hindi siya kalabasa. Alam niyo ba guys, na itong prutas na to ay sinasabi nila o kilala sa tawag na miracle fruit na ang daming benepisyo sa katawan ng tao o kalusugan ng tao. Kaya kung meron kayo niyan, alagaan nyo ng mabuti ang miracle fruit dahil nakakatulong po ito sa ating kalusugan. Ito ngayon mga kalatagaw, kukuha na tayo ng miracle fruit kasi nga nakakagamot to. So ito na siya. Dapat ang kunin dito ay yung hinog na talaga, yung parang gurang na, matanda na siya, di ba? So ito kunin natin. Here we go. Oh, nakakuha tayo. Alam mo, nabigat to, umaabot daw to nanay sa 10 kilo mahigit. Yes, itong ano miracle fruit na to. Sa tingin nyo, para siyang watermelon, o hindi naman siya watermelon, hindi din siya kalabasa. Ito talaga ay miracle fruit na tinatawag dito. No, sikat na sikat to sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang daming benepisyo sa katawan mga kalatagaw, kaya tara na.